Pinubuksan na isara ang takip ng kabaong ng
Second time. Iligan, Gaisano, second time na nakapunta tayo rito guys. Kaya, second time natin guys dito sa Gaisano. Yan o, Gaisano Iligan, no? Nakaraan natin mga vlog guys ng twenty eighteen, meron tayong coverage dito na nag-vlog tayo sa Iligan. So ngayon, Gaisano Iligan, ito naman ngayon siya. Ah, bagong bago. Alam mo, napansin ko lang dito sa klima rito, almost uh, twenty-five minutes na ako naglalakad, pero hindi ko naramdaman yung pawis na ano, yung sa katawan, yung talagang gaya ng ibang lugar na yung pawis na pawis ka, tapos mababasa yung t-shirt mo ng pawis. Dito wala eh. Wala talaga ako na ano eh. Okay lang yung klima niya talaga. So ito yung second time natin nandito tayo sa Gaisano guys. Ayan o, oh, Gaisano Iligan. Ayan, na ebidensya. Ayan, Iligan, Gaisano, no? So ayan. Andito tayo ngayon to. May mga nagagawa pa. Ayan. Saan na ba yun sila? Ito. Ah. Ayan. Transact here. Magkakash out daw. Ayan. So ayan guys, no? So galing Marawi, tapos Iligan, tapos pumunta tayo doon sa may ano, uh, Kauswagan Town. Dito naman tayo ngayon sa Gaisano Iligan. So ayan. Wow. Bagsik to guys na Gaisano guys dito sa Iligan guys. Bukod tangi lang talaga yan dito guys. Itong Gaisano. Ayan, no? Dito doon kami kanina sa ano, sa third floor o fourth floor, nagkumakain kami ng ano, halo-halo, no? At syempre, ah, uh, proud tayo na nakarating tayo rito guys. Galing tayo ng Marawi. So isusunod nating puntahan ay yung paano naman tayo ngayon, Cagayan de Oro. Ah guys.
Gaisano Iligan. Yan.
Pwede mo sakay daan.
Yan. Busy-busy dito. Kaya pa sa mga makikita mo rito, eh, talagang mga prutas niya. Sariwang sariwa. Ayan, oh. May mangga pa siya, no? Saging. Ang dami kang pwedeng mabili rito, guys. May oranges. Oh. Ayan. May grapes. Ayan. Ganda rito, guys. Meron ding area dyan na ano, pwede kang magpatingin sa inyong mata. Ah, uh, tayo rito, guys. Ako mahina na rin yung mata ko eh. Kaya lang. Kahit yung mga reading glass lang sana, no? Ayan. Reading glass meron dito. Ayan, uh, free upgrade anti-radiation multi-coated vision lenses on all frames. Galing. Papagawa tayo sa lamin yan. Pag may time tayo, magawa tayo. So, yun guys, no? Andito lang tayo umikot mula doon sa loob hanggang dito sa labas ng Gaisano. Ayan. Gaisano Iligan, ano? So, dito tayo, balik tayo sa mga kasama natin. Kasi nag-ano sila, cash out. Mm. Yan. Yan.
Enough na mo karta. Ay. Ay ta mga na lang ta.
Kuan raman.
Lawan. Ha?
Tagi one thousand naman
Oh, ay one thousand na lang oy. one thousand na lang. Kay naa na mo diri.
Sir Dagot.
Na daan naman ta diri.
Oo.
Oo nga, no?
Oh man, dinner kan. Amang kami.
Ay, makasakay din din. Okay ra. Ano lang.
Aman ta mo sakay. Ah, di tabok na ka.
Tabok na lang ta.
Patagat, tabok na nito. Yun guys, no. Tayo ay papuntang ano, ah, Cagayan de Oro. Ay, wow, happy wedding! <laughs> Bagong kasal guys. <laughs> May bagong kasal dito. Ah, ayan, bagong kasal. Shit. Ay, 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 ay. So, tatawid tayo rito guys. Kasi, ah, bali, ano tayo eh. Papuntang ano yung biyahe natin. So, sasakay lang tayo ng mga multicab. Multicab o kaya yung ano, yung ganun lang. Multicab lang yung sasakyan natin guys.
Nagtula ni nagkaan Xavier kay kami na to kay ay pero kabalo na ko daan.
Ayan. So yun lang guys.
Pero ang storage
Kita-kits tayo ulit.
kita na ako gikan mig church. Barangay na mo. Tapos nabot kami barangay.
Oo. Oo. <laughs>
Nagchika namin nag-hydro jud mi.
Grabe ka kubi.
Okay. Sige yan.
Alam ko naman.
Ah.
Kanaway or
Ah. Ay kana tampo.
Iligan, Gaisano. Ayan. So, sulit ang ano natin guys, ang ating pagpunta rito. Hindi siya malakas ang araw, kumbaga yung weather niya okay okay lang, sakto lang yung weather. Hindi talaga siya yung ano, yung matatawag na sigang o mainit, di ba? Okay lang siya. Ayan. Sige na.
Diretso lang tayo.
Oh, so ayun guys. Kita-kits, bye. Tara tayo. Uwi na tayo, uwi na. Tara. Oh,